Likuran nyo. Tingnan natin. Baka may mamatay dito. Medyo malalim, mga TH. Yan. Yung isa. Bata, Neng. Pag mataas yung tubig, aabot to. Ano kaya to, mga TH? Ming! Yung sa dulo nito, yan. Nakita ko yan, oh. Yan na yan. Parang may tinakipan lang sila.
Parang may kayamanan dyan. Ano, dulo. Dulo mga TH, oh. Tapos punta natin doon kung ano yung tinitingnan niya. Ang laki ng bato. Ito is nakuha ko to sa butas na hihinahukay ko ngayon. Is parang jar eh. Jar na basag. Ano? Triangle na bato yan. Okay. So yung ano, hindi nakadikit yan sa pangpang. Ano? Nakita ko kanina na parang may tinatapal lang. Baka may laman to. Ano? Yan o. Okay. Aray. Nauntog ang ulo ko. So, magkukuha ako ng pang gamit ng pang ano sa butas kung ano ang meron mga ka-TH. Kasi curious ako dun. Feel ko na parang may laman dun. Kailangan ko lang ng kahoy o ano, anong gamit.
So ayun mga tiis, nakadala na ako ng kahoy. Kasi na-curious ako kung bakit maganda yung pagkabutas niya eh. So kailangan ko lang na malaman kung ano ang nasa ilalim kasi nakakuha ko ng biak na jar or kun. Kun ba yun? Yun oh. Hindi masyado mataas. So, ang hirap. Oh. Yan. Ang lalim mga tiits. Ang lalim. Parang may laman to eh. Ang lalim talaga. Hindi ko naabot mga TH. Dito tayo daan. Para makita natin yung tinuturo sa tulis na to. Yan o. Yan. Yung pangpang na yan. Sinadya siyang biniak. Butas pa dito. Diyan. Nagtuturo, tinuturo niya. Punta yan. Yun ang sa Dito tinuturo niya, oh. Ayun. Ah, tinuturo pala niya yung cave. Yan, oh. May malaking deposito dito, mga ka-TH. So yung cave, oh. Tinuturo niya, oh. Yun, oh. Yung cave. Galing, ah. Tinuturo niya yung cave dyan. Telescopic. Ayun. Dito. Yun, oh. Yan, mga TH, oh. Ang mga wuling. May cave dyan pala. Bata, Neng! Kuha ko na, mga ka-TH, yung ano tinuturo niya sa bato na yan. So kailangan lang ma-explore yung bato. Yung cave na yon. Hirap ito. Dito tayo. Bata, Ning, ha? Ning! Ay panag tubig.
Ayan. Alam ko na kung ano yung tinuturo niya. May cave dyan tinuturo niya. Parang cave na papunta dito. Tapos ganun, circle siya na yung bangin. Tapos yung may butas papunta dito. Pero tingnan ko dito kung tagos ba yan dito. Pero wala eh. Hindi ko makita dyan oh. Yan naman yung sinasabi ko parang cave. Yung butas papunta dito. Pero wala akong nakitang butas na papasok dito or tagos dito sa dagat. Yung doon, meron. Kasi pinuntahan ko na doon. Yan oh. Andun, meron. Kasi pinuntahan ko. Pero dito banda yun eh. Yan oh. Diyan lang oh. Diyan lang, di ba? Pero wala ditong tagos na magsasabi na diretso sa dito sa palabas. So ibig sabihin, andyan lang yung butas sa loob. So may kayamanan dun. Ito yung nagsasabi. Tinuturo niya. Yung bato na yan, tinuturo niya. Tinuturo niya yung direction para malaman natin kung saan yung cave. Diba? Ano? Dito tayo sa malayo. Neng! Dito tayo sa malayo. Yan mga TH. Yung bato na yan, yung tulis niya papunta dun sa sinasabi ko parang cave na circle, tapos may butas papunta dito. Pero dyan sana dapat lalabas yung butas niya, pero wala siyang labasan eh. So, picture natin. Para edit natin mamaya.
Kailangan lang natin ma-explore yan. Kasi yung nabato na yan, may letter C dyan. May letter C. So, ibig sabihin, may cave siya na tinuturo. Pakita ko yung letter C sa inyo, mga ka-TH. Bata! Kita ko sa inyo yung letter C. Yan ang letter C, mga ka-TH. Yan talaga.